Alam nyo, dapat tayong sumaludo kay Sen Koko at kay Sen Risa sapagkat nanindigan sila kaya nakapagpatawag ng impeachment court. Ay hindi ko maintindihan paano nagawang makapagmosyon sa isang privilege speech at na-recognize ng Senate President samantalang ito dapat ay agad-agad out of order.
Yes!
Maliwanag na ang kinakampihan ni Senate President Chiz Escudero ay hindi ang mamamayang Pilipino, kundi ang mga mandarambong. Tapos may drama pa, kunwari, kokontra si Senator Cayetano, mag-i-explain si Senator Villanueva, pagkatapos ng teleserye, magkakasama naman pala sila, mga walang hiya!
Oh!
Nagbotohan! Saan ka nakakita? Wala naman nakalagay sa konstitusyon na ibalik. Pinabalik! 18 ang sumang-ayon. 5 ang hindi sumang-ayon. Yung 18, anong tawag sa kanila?
Traidor!
Mga traidor ng bayan!
Januario Galo, Teodoro Patiño!
Tapos mayroon pa ang isa nagbabanggap na Gen Z. Sabi, SKL! Alam niyo, ni-research ko. Ang ibig sabihin pala ng SKL niya, Sara Kampon ni Lucifer! Mga kababayan, mga kasama, malakis po ang pinakabastos na nangyari sa kasaysayan ng Senado ng bansang Pilipinas. Maliwanag po ang saligang batas. At kung hindi po kaya itong sundin at nilabag ng 18 senador, maliwanag po ang parusa. Removal from office and perpetual disqualification to hold office. Papayagan ba natin na ang mga senador na dapat alam ang batas ay bastusin tayo, bastusin kayo?
Hindi!
Magkaisa po tayo, magsama-sama, tuloy ang laban kasi hindi pula't dilaw ang tunay na magkalaban. Ang kalaban natin, ang mga nagpapahirap sa masang Pilipino, ang dinastiya, ang magnanakaw, kahit sino pa yan, Marcos, Duterte, wala kayong pagkakaiba!
Oh!
Mabuhay ang sambayanang Pilipino!